May unang event agad ang DonBelle this 2024 dahil live na live sila sa Trinoma Activity Center sa January 13, 2024 at 3 p.m. Grabe ang kilig ng mga netizen sa picture na ito. Kulang na lang na itulak ang dalawa para mag-kiss. At kakapost lang ni Belle na back to work, fresh from Japan. Sinisimulan na muli ang kanilang taping sa kanilang teleserye na Can't Buy Me Love. Kapanapanabik ang Bingling Love Team. Talagang tinuturuan ni Bingo para matuto si Caroline na makisalo sa mga tao. At may nakakatuwa pa sa kanilang scene na kahit hindi humihingi ng tawad si Donny, talagang sabi ni Caroline at pinapatawad na kita. Lumalambot na kaya ang puso ni Caroline para kay Bingo? Talagang hinahanap-hanap niya kapag nag-aaway silang dalawa. At last, sinakay niya pa sa kanyang sasakyan.